Hello guys, magluluto po ako ng tortang baboy guys. Alam nyo guys, ang mamahal po ng gulay ngayon sobra. Wala nang mura, diba? Lahat mahal. Kulang na lang hindi na tayo kakain. Sobrang mahal ng bilihin. Wala nang mura, pati bigas. Ano nang nangyari? Alam nyo to guys, kung magkano tong isang piraso na to. 25 to, isang piraso lang. Tapos ito 30 pesos. Diyos ko, ano nang nangyari? Ano nang nangyari? Sobrang mahal-mahal ng bilihin po. Tapos may mga batang nag-aaral pa. Kulang na lang hindi na tayo kakain. Ang dami pang bayarin. Lahat na lang mahal. Wala nang mura.
Maggiling ka na.
Torta giniling babi.
Wow. Hintayin ko yan.
Sobrang mahal na. Wala nang mura. Yung bigas, sobrang mahal ng bigas. Sobrang mahal ng bigas, di ba guys, no?